Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Sumang-ayon umano si Gretchen Barretto at ilan pang kasama nang tanungin ni Atong Ang kung dapat nang iligpit ang mga sabungerong nandaya.
Ayon pa rin yan sa whistleblower na si Dondon Patidongan na nagdetalye ng mga nasaksihan at narinig sa isang pulong ng binansagan niyang Alpha Group.
Ito po ang grupo ng mga taong pinakamalalapit kay Atong Ang kung saan kabilang umano si Patidongan. Gayun din anya, si Barretto at iba niyang isinangkot sa pagkawala ng mga sabungero. Narito ang aking pagtutok. Kuha ito sa binyag ng anak ni Julie Dondon Patidongan alyas Totoy. Tumayong ninong at ninang doon ang matagal niyang naging boss na si Charlie Atong Ang at ang aktres na si Gretchen Barretto.
Ang pangalan ng anak ko, Don Chen Le. Doon ko pinang, kinuha yung, yung Don sa akin, yung Chen, Gretchen, yung Le, Charlie. Yun kinuha ko yan. Kinuha ko sa pangalan nilang dalawa.
Kinuha rin niyang ninong ang isa pa raw kasosyo ni Ang na si Engineer Celso Salazar. Silang tatlo, idinawit ni Patidongan sa kaso ng mga missing sabungero. Kwento ni Patidongan, magkakasama daw sila nina Barretto at Salazar sa Alpha Group ng negosyante. Grupo raw ito ng mga taong pinakamalalapit kay Ang na may-ari ng Lucky eight Star Quest Incorporated, ang operator ng sabungang Manila Arena. Sa isang pulong daw ng Alpha Group, tinanong sila ni Ang kung dapat daw dukutin at iligpit ang mga sabungerong di umano'y nandaraya. Kabilang daw si Barretto sa mga sumang-ayon.
Alam niyo naman na kasama ni Mister Atong Ang yan at saka Alpha yan. Ah, pag sinabing Alpha, doon sila, kasama sila sa nagmeeting-meeting, kasama siya sa pumayag na walain yung mga sabungero. Ngayon, isa sa tumaas ng kamayan, si G- Gretchen Barretto.
Tumaas ang kamay, ano ibig sabihin nun?
Ibig sabihin, napayag siya na ah, pumabor siya doon sa kagustuhan ni Mister Atong Ang.
Okay. Kasama sa pumayag si Gretchen Barretto.
Isa siya sa pumayag na walain yung mga nagtsutsupi. Kasi sabi nga ni Mister Atong Ang, pag hindi natin na uh, hindi natin gawin yan, babagsak yung negosyo natin. At imposibleng matututol siya, eh, katabi siya mismo lagi ni Mister Atong Ang pag nag-meeting.
Ibig sabihin, taasan ng kamay yon.
Paboran yan, tinitingnan kung sino ang against o hindi.
Uh, meron ka pa bang ibang ebidensya kay Gretchen?
Lagi kasama ni Mister Atong Ang yan.
Ilang beses daw niyang nasaksihan ang ganitong meeting sa may malaking opisina sa Manila Arena. Anim sa mga nawawalang sabungero ay huling nakita sa Manila Arena base sa C C T V na ito noong January thirteen, twenty twenty-two. Kaya si Patidongan may pakiusap kay Barretto.
Kay Ma'am Gretchen, ah, para matapos na to, madam, total, tulungan mo na ako sa kaso dito para ma maawa ka naman, makonsensya ka naman sa doon sa mga nawalang sabungero.
Hinihinga namin ng reaksyon sina Ang, Barretto at Salazar sa mga bagong pahayag ni Patidongan. Para sa G M A Integrated News, Emil Sumangil, nakatutok twenty-four Oras.
Kasunod ng pagturing ng Department of Justice kay Gretchen Barretto bilang suspect sa kaso ng mga missing sabungero, iginiit ng kampo ng aktres na wala siyang kinalaman sa pagkawala ng mga sabungero. Sa isang pahayag, sinabi ng abogado ng aktres na si Attorney Alma Mallonga na wala daw siyang dinaluhang meeting kung saan hiningi ang approval para sa pagkawala ng mga sabungero. Inimbento lamang daw ang kwentong yun. Nalulungkot si Barretto na dahil dito, naging tampulan siya ng hindi magandang spekulasyon na nakabase sa chismis. Giit niya, ang alegasyon ng umano'y whistleblower na si Julie Dondon Patidongan ay batay lamang sa suspetsa. Kahit wala daw itong nasaksihang ginawa o sinabi si Barretto, malisyoso daw itong gumawa ng spekulasyon na sangkot si Barretto dahil malapit ito o malapit ito kay Atong Ang. Narinig lamang daw ni Barretto ang pagkawala ng mga sabungero at wala siyang alam tungkol dito. Hindi raw siya nag-operate ng sabungan, wala ring papel sa e-sabong operations at isa lang daw siya sa dalawampung investor na kung tawagin ay alpha members. Kinumpirma rin ni Barretto na may nagtangka umanong nangikil sa kanya, kapalit ng pag-alis ng kanyang pangalan sa listahan ng mga suspect. Tinanggihan daw ito dahil wala raw siyang ginawang mali. Handa raw makipagtulungan si Barretto sa investigasyon at nananawagan siya ng patas na proseso.
Tinawag ng kampo ni Gretchen Barretto na belated embellishment o pahabol na dagdag sa kwento ang bagong alegasyon ni Dondon Patidongan. Sinabi kasi ni Patidongan na isa umano sa pulong sa kanilang dinaluhan, nakita niyang sumang-ayon si Barretto sa pagligpit sa mga sabungero. Ayon sa kanyang abogado, lalo nitong pinapatunayan na nag-iimbento lamang si Patidongan. Bago niyan, tinawag ng kampo ni Barretto na espekulasyon ng mga naunang basihan ni Patidongan para idawit ang aktres. Narito ang eksklusibong pagtutok ni Maris Umali.
Sa unang pagkakataon mula ng isangkot ni Dondon Patidongan sa pagkawala ng mga sabungero, ay nagsalita na ang kampo ni Gretchen Barretto sa pamamagitan ng kanyang abogado. Mariin itong itinangging may kinalaman ang dating aktres sa pagkawala ng mga ito.
For the record, do you categorically deny the involvement of Miss Gretchen Barretto in the disappearance of the sabungeros?
Mm. We deny it.
Mm-hmm.
She denies it categorically.
Mm-hmm. Dahil?
Because the fact of the matter is, wala siyang kinalaman doon, wala siyang ginawa, wala siyang sinabi that connects with the disappearance of the sabungeros.
Nabahala umano sila noong unang banggitin ni Justice Secretary Boying Remulla na suspect na si Barretto. Pero habang pinakikinggan niya ito, ay lumalabas na wala pa rin naman itong matibay na ebidensya.
Yung sinabi ni Secretary Remulla, naiintindihan ko nang ibig lang niyang sabihin na tinuturing niyang suspect si Miss Gretchen Barretto ay dahil siya'y pinangalanan ng uh, whistleblower. Uh, I'm very confident na magkakaroon pa ng investigation at uh, makikita na based dun sa sinabi ng whistleblower, walang, wala siyang nakita, wala siyang nakitang ginawa o wala siyang nakitang uh, sinabi ni Miss Gretchen Barretto. In other words, he did not witness anything. And his allegations against Miss Barretto is based on a suspicion, spekulasyon na dapat involved siya dahil siya ay malapit kay Mister Atong Ang. Tama ba yon? Uh, ang spekulasyon ay hindi ebidensya.
Nang tanungin ko kung ano ba ang ugnayan ni Barretto sa itinuturing ding suspect na si Atong Ang, sabi ng kanyang abogado,
They are business partners.
Mm-mm. And that's just it.
Mm. They are business partners.
Mm-hmm.
ibinunyag din ng kampo ni Barretto na may sumubok umanong mangikil kapalit ng pag-alis ng kanyang pangalan sa listahan ng mga dawit sa kaso.
Sinasabi na just pay off uh, for her name to be removed.
Na makipag-usap ka na, ma- oo, for your then, makipag-usap, makipag-deal ka na.
Oo.
Mm.
And you mentioned that you think that the whistleblower is part of this?
I think, I think he must have been. Mm.
Dahil?
Dahil uh, the person who, uh, who made the proposition was also connected to um, the whistleblower.
Wala pa raw formal na subpoena o summons mula sa Department of Justice na natatanggap ang kampo ni Gretchen Barretto. Gayunpaman, tiniyak ng kampo niya na bukas sila sa investigasyon at handang makipagtulungan dahil wala raw silang tinatago.
Posible anya na dadawit lang si Barretto dahil isa siyang investor at alpha member sa e-sabong operations.
Bakit hindi yung mga ibang investors? Bakit yung mga ibang tao? Bakit si Miss Gretchen? Mm. Kasi kilala siya at um, siguro mas pakikinggan yung whistleblower kung banggitin niya ang pangalan ni Miss Gretchen Barretto. Remember, there were at least three Senate hearings and a Senate report was submitted in May uh, of twenty twenty-two, if I'm not mistaken.
Bakit biglang, you know, biglang lumabas doon? If, if there was really any involvement on the part of Miz Barretto then, it would have surfaced noon-noon pa. Bakit ngayon lang?
Nananawagan si Barretto para sa patas at masusing investigasyon upang mabigyan ng hustisya ang mga nawawala.
She uh, prays uh, for a, um, for a result that will give justice to the sabungeros and their families. Ang kanyang hope is that there is a thorough and uh, objective uh, investigation, and she shares the um, desire of the sabungeros, their families, na magkaroon ng closure dito at magkaroon ng just result.
Para sa G M A Integrated News, Mariz Umali, nakatutok, twenty-four Oras.